Bago-bago pa nga lang sa akin itong Ford Territory ko, meron na agad akong pinapagawa. Wala naman kasi nagsabi sa akin na ganito pala ang Ford. Anak syuta, hindi pa kami nagmamansari, meron na akong problema. Hindi ka pa nga fully paid, ginastusan mo na naman ako, anak syuta. For today's ganap nga, maaga nagising ang babae. Antimano, nagayos ako dito sa kwarto namin dahil pinalinis ko nga yung aircon namin. Diyos ko, wala nang lamig. Puro alikabok na lang ang binubuga. At sa kalagitnaan nga na paglilinis ko, nagtahulan ng mga aso. Ang ine-expect ko may parcel ako, pero ang dumating pala yung gagawa nga nitong Ford Territory. Yes, hindi pa kami nagmamansari, papagawa ko na siya. Pero lilinawin ko lang sa inyo, hindi siya nasira. Ipapagawa ko siya dahil magdadagdag ako ng kargamento. Magpapalagay kasi ko ng dashcam at yung gusto kong dashcam, eh yun talagang pangmalakasan. Yan talaga ang una kong pinriority, yung magpalagay ng dashcam. So hindi siya sira, ah. Fake news ang lahat. Si Bebo naman, inutusan ko na magluto nga ngayon ang pananghalian namin. At syempre, dahil recipe niya nga ang manok sa samjihan namin, alam na alam niya yun kung paano lutuin. Sumasawa na ako sa sabo, sa sarsa, kaya ang sabi ko sa kanya, magprito naman siya. Pero habang di pa siya tapos, timplahan ko muna kayo nitong Shepu Apo Juice. Grabe no? Araw-araw, sinashare ko sa inyo na umiinom ako nito. Yung lasa kasi nito guys, parang umiinom lang kayo ng mogo-mogo pero walang nata. Grabe, para na akong kalansay sa sobrang payat. Paano ba naman kapag ka uminom ako nito sa umaga, buong hapon hanggang gabi, wala na akong gutom. Hindi na ako makakaramdam ng sobrang gutom. Yung mga cravings ko, naglalaho lahat. Plus collagen pa siya. Kaya good na good yan para sa katawan din natin. Ay naman dito kasi sa Shepu Apo, twenty-seven lang ang calories niya. Diba? Napakababa. Ngayon pa lang ulit kami nagsabay mananghalian itong si Bebu. Bising-busy na rin kasi siya dun nga sa pinagagawa namin na Apalit branch ng Menjo. So ako naman, nag-i-stay ako dito sa bahay para mag-vlog, para ayusin yung bahay, at kung ano-ano pa. Nung kinahaponan nga, naisipan ko na ring maligo. At syempre, hindi pwedeng makalimutan ang extra white underarm serum ng Kayserin. Yan na ang ginagawa kong deodorant dahil mabango siya at hindi ako nangangasim. Grabe guys, ang lakas makapagpaputi nito sa kilikili. May glutaglycolic na kasi yan na talaga nakakawala ng itim. Sa face naman, ang gamit ko, itong sunscreen ng Beauty Lab. Simula nung natry ko yung Rejuve nila, sinabayan ko na rin yan ng sunscreen nila. May S P F thirty plus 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 na yan. At ang pinaka nagustuhan ko dito, powdery finish siya, kaya kahit hindi ako mag-foundation, laban na. Ang mura lang nito guys, tapos ang tipid niyang gamitin. Wala siyang white cast at talagang kapag ka in-apply mo, makikita mo parang nagbe-blurred o natatakpan yung mga dark spots mo. Matagal na pala sa market ang Beauty Lab, pero ngayon ko lang sila natuklasan. O diba? Ganyan lang. Sunscreen lang ng Beauty Lab at konting lipstick, pwede na tayong sumagala. At in fairness, sa pagpaparinig ko kung sino yung C E O ng Beauty Lab, ah, napansin niya tayo. At looking forward ako guys, nakunin na nila akong model. Ay, kalago mo.
Bago ako umalis, papakita ko sa inyo itong ginagamit kong perfume ngayon. Ito ngayon, Love Maria Perfume ng Manalo Twins. Yung pinakagusto kong scent nila guys ay Kezaya.
Yung
Ang bango nito guys, ang lakas maka-fresh. At alam nyo ba, ngayon lang ako nakakita ng local brand na perfume na nagtatagal talaga ng matagal sa damit at saka sa balat. So hindi lang dahil kaibigan ko ang Manalo Twins, pero subukan nyo rin tong Love Maria. Gustong gusto ko rin yung packaging niya, oh. Napakasyala at sobrang cutesy.
Si.
Marami akong mga maliliit na bag, kaya kapag ka umaalis ako, lagi ko yan bit-bit at kasyang-kasya naman. So, ginabi na nga kami sa paggayak ko, pero napansin nyo ba ngayon, ang bilis dumilim, five thirty pa lang madilim na.
So,
Kasama ko si Kabangnas ngayon at kami nga ay pupunta lang dito sa S M Pulilan.
sumag
Sumaglit lang ako sa bangko at after naman nun, meron ako nakita nagtitinda nga ng mga bibingka. Guys, sobrang hilig ko sa mga ganyan.
la
Lahat ng klaseng suman paborito ko.
ko.
Bumili nga ako ng ube halaya, bibingka, puto at saka gatas ng damulag. Yan lang naman ang ginawa namin dito ni Kabangnas at after nun umuwi na kaming dalawa. May mga parcel kasi ako na nagsidatingan para nga dito sa kwarto ni Ditchy at Apple.
May para
Para nga naman hindi plain na plain itong kwarto nila. Bumili nga ako ng frame. So yan yung nabili ko in fairness ha.
so
Maganda yung quality kaya lang paling yung pagkakadikit ko, anak syuta. Isipin nyo yon, apat kaming nagtutulong-tulong dito. Wala man lang nagsabi sa akin, paling pala yung dikit ko. Bali, tatlong frame itong ididikit namin. At yung ginamit ko na lang na pandikit, eh no more nails.
at pan
Pansin nyo ba, ilang araw na kami nagre-renovate sa kwarto na to at hindi pa rin kami matapos-tapos. Naalala ko lang din, meron nga pala akong in-order dati ng mga wallpaper at kulay pink nga yun.
un
Pinakuha ko yun kila Ditchy at sabi ko, ididikit ko na lang banda dito kasi gusto nila maglagay ng salamin. Di ba kapangit naman, magbi-mirror selfie ka, ang background mo aircon. Kaya ayan, nag-decide na lang ako na dikitan nga to ng wallpaper. Nung una, dapat itong baba lang ang didikitan ko, pero sabi ko parang putot, kaya hanggang taas dinikitan ko.
no ko
Umorder din pala ako ng bago nilang upuan, kulay pink nga rin. Problema, nung na-unbox na nga to ni Kabangnas, anak syuta, balbal. Hindi ko malaman kung sino may kasalanan, rider ba o yung mga inchik na nagpapadala. May nabi rin ako na shoe rack na kulay pink din at inassemble ko na nga to.
o
Diba? Kahit papaano ngayon, mukha na talaga siyang Barbie-Barbie na kwarto. Tapos nung dumating nga si Bebo, nagpatulong ako sa kanya magpabarena dahil isasabit ko na nga tong maliit nilang salamin.
in
After nun, naisipan ko na magluto habang nanonood kay Discarding Marino. Totoo lang guys, kahit vlogger ako, hindi ako mahilig manood ng vlog ng iba.
it
Itong si Discarding Marino lang talaga ang lagi kong tinututukan at hinihintay mag-upload. Pero anyway, itong mga tinapa na to, binili ko yan kanina.
pero kasabay
Kasabay nga nitong mga kakanin na pinagbibili ko. Ngayon, may idea na kayo kung ano magpapaligaya sa akin. Tinapa. Nagluluto ako ng isda, binubuksan ko tong bintana para hindi masyadong maamoy. Problema nung makaluto at kakain na nga kami, bigla naman nagsabi si Apple na hindi daw siya kumakain ng tinapa.
but
Buti na lang talaga may natira sa manok na minarinate kanina ni Bebo.
mga
Mga oras nga na to siguro twelve A M na ngayon pa lang kami kakain.
in
Ganitong mga ulam talaga ang gustong gusto ko, yung tinapa, tapos may alubebe, at saka may kalamansi, kanyaman.
Kung umabot ka hanggang dito sa video na to, baka ikaw na ang manalo ng isang libo ngayon.
An.
Ano manalo? I-comment mo lang kung ano ang ulam nyo ngayon. Basta nakashare ka sa vlog na to ha, pwedeng pwede kang manalo.
Basta.
Pipili ako hanggang alas nuwebe ng gabi, anak syuta. Lang naman. Salamat! Wait! Gusto mo ba ng ayuda? Check mo dyan sa comment section.